Na ang kaniyang kachat ay ang kapatid ni Bilas na si Vince.
Ang Xanthone Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. I don't Forever.
Sa Senate kayo, ma'am, no?
Yes po.
Dami pa rin tao kay Diwata, oh. Ay, kakunti na lang pala. Sa labas lang, ma'am, ah, bawal pumasok. Kasi yung iba, pinipilit ipapasok eh, bawal dyan, Senate yan. Sabi ko nga, sa Grab taxi ko, ma'am, walang ganun eh. <laughs> Okay. Thank you. Ingat. Thank you sa dagdag na 20. <laughs> Okay, dinagdagan din ni Madam ng 20. Ito yung metro niya. Ito si Madam. Ayan si Madam. Pag ano lang, serbisyo ng bayan, talagang pag mabait ka sa kapwa, tapos metro-metro pa, may dagdag pa yan. At saka, good aircon with electric fan sa likod. Ang lakas ng aircon mo kaya. Malamig daw ah.